Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ng isa sa mga tao, "Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na ibigay sa akin ang bahagi ko sa aming mana." Sumagot siya, "Ginoo, sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagahati ng mana ninyo?" At sinabi niya sa kanilang lahat, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan." At pagkatapos ay isinaysay ni Jesus ang talinghagang ito. Ang bukirin ng isang mayaman ay umani ng sagana. Kaya't nasabi niya sa sarili, "Ano ang gagawin ko? Wala na akong paglagyan ng aking ani. Ah, gigibain ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng lalong mas malaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ari-arian. Ah, sasabihin ko sa aking sarili, ayan, marami naman na, na akong ari-arian. Hindi na ako kukulangin habang buhay. Kaya't mamamahinga na lang ako, kakain, iinom at magsasaya." Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, "Hangal, sa gabing ito'y babawian ka ng buhay. Kanino mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Ganyan ang sasak- sasapitin ng nagtitipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Gaano ka karami mag-impok? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon. Ipinapakita sa atin sa ating ebanghelyo ang kwento ni Jesus tungkol sa isang taong ganid. Matapos umani ang isang tao, hindi siya nakontento. Nang dahil sa nag-uumapaw na ang kanyang ari-arian, nagpagawa pa ito ng higit pa. Kaya nga, sinabi sa kanya ng Diyos na sa gabing yon, kukunin na siya. So, para saan ang kanyang sobra-sobrang pag-iimpok? Meron tayong lumang kataga na ang sabi ay money is the root of all evil. Maaaring ito ay totoo, pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Kung tutuusin, walang masama sa pera. Kailangan naman talaga natin ng pera. Kailangan natin ito para mabili natin ang ating mga pangangailangan at naisin na makatulong upang mas maging maunlad ang ating mga buhay. Ang pera at mga ari-arian ay hindi masama dahil kung titingnan talaga natin, ito ay biyaya mula sa Diyos. Ang ating magandang trabaho at maunlad na pamumuhay, ang ating mga maunlad na negosyo ay galing mismo sa Diyos. Walang masama kung tayo ay mag-iipon, mag-iimpok at magpupundar. Kailangan natin ng mga ito. Dito kasi pumapasok ang biyaya at pagpapala ng Diyos sa ating mga buhay. Subalit, kailangan nga ba nagiging, o kailan nga ba nagiging masama ang mga ito? Nagiging masama na kapag tayo ay sobra-sobra na sa ating ginagawang pag-iimpok. Nagiging masama na ang pera at kayamanan, depende sa ating nagiging pag-uga, pag-uugali patungkol dito. Kapag ang tingin natin ay tanging pera lang ang kailangan at sanhi ng ating kalakasan, ito hindi na maganda. Kapag umiinog na ang ating buong mundo sa pera, hindi na ito tama at hindi na ito nagiging kalugod-lugod sa Diyos. Basically, money is not really the root of all evil, but the attitude and the way we treat money is the real evil. Dito pumapasok ang pagiging ganid ng iba. Tandaan natin na anuman ang meron tayo, ito ay ibinigay sa atin ng Diyos para sa ating mga pangangailangan at upang ibigay ito o ibahagi ito sa iba. Yung iba marahil ay sasabihin ay natatakot silang mawalan. Kasi mahirap nga naman ang mawalan ng pera.
Pero ang ganitong katwiran ay nagpapakita ng pagiging dependent sa kayamanan at hindi sa Diyos. Harinawa sa pagpapatuloy natin sa ating buhay pananampalataya, matuto tayong magbigay at magbahagi na kung anuman ang meron tayo sa iba. Huwag tayong matakot na magbigay sa mga nangangailangan. Dahil ang Diyos ay bibigyan tayo ng sobra-sobrang mga biyaya. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, biyayaan mo po kami na pagmamahal na mapagmahal na puso at kalooban. Tulungan mo po kami na magbigay at magbahagi na kung anuman ang meron kami sa iba at umasa lamang sa inyong dagdag na biyaya at pagpapala sa amin. Amen.